Noong mga early two thousands ay may isang comedy na Hollywood movie na tinatawag na Rebound. At kung napanood mo na ang movie na iyon, ay mapapansin mo ang batang babae na ito, na ngayon sa kasamaang palad ay napaslang siya sa isang napakabrutal na paraan. Ang pangalan ng batang babae na ito ay Tara. Siya ay fourteen years old, isang normal na bata, at medyo mahirap ang pamilya nila. Pero ang nanay ni Tara ay nagtatrabaho sa isang casting office sa Los Angeles. At isang araw ay nahirapan silang maghanap ng teen actress para sa isang role. Kaya sabi ng nanay ni Tara, baka pwede si Tara. Lumapit siya kay Tara at sinabi, gusto mo bang mag-audition para sa isang pelikula? Sabi naman ni Tara, sige. Kaya nag-audition si Tara kahit hindi pa siya nakakapag-arte ng profesional. Pero sinubukan niya at ayon sa kanila ay perfect siya. Kaya nakuha ni Tara ang role sa pelikulang Rebound kasama si Martin Lawrence. Hindi na masama para sa unang proyekto, di ba? Magaling ang naging performance ni Tara at talagang na-enjoy niya ito. Gustong-gusto niyang nasa set at matutunan ang lahat ng tungkol sa proseso. Pagkatapos, nagkaroon si Tara ng agent at nagsimula ng umangat ang kanyang karera. Matapos ang shooting ng Rebound, ay nakakuha siya ng sunod na role sa Emmy Award-winning T V drama na Judging Amy. At sa pagkakataong ito, gumanap siya bilang isang teen gang member. At dahil magaling ang ginawa ni Tara sa Judging Amy, ay nagdesisyon ang mga producer na gawing mas mahaba ang role niya at binigyan ng maraming episodes.
It means there's hope.
Can you just give me my peanut butter cups?
Pagkatapos, napasama rin siya sa isang episode ng Zoey one oh one. Talagang umaarangkada siya at malapit na siyang maging isang sikat na artista. Sa panahong ito ay sixteen years old na si Tara at dito niya nakilala ang isang lalaki na si Christopher. At sa tingin niya ay okay at gwapo si Christopher. Pero ganito ang tungkol kay Christopher, ten years ang tanda niya kay Tara. At ang mas malala pa ay miyembro siya ng isang gang. Parang miyembro siya ng Bloods na tinatawag o kung anuman. Pero kahit ganoon, ay mabilis silang nagka-developan at nagsimulang mag-date. At hindi nagtagal ay lahat ng libreng oras ni Tara ay kasama niya si Christopher at ang mga kaibigan niyang gang affiliated. Pero nang sinimulan niyang dalhin si Christopher sa bahay at nakita ng nanay niya ang gang colors nito ay sabi niya, hindi pwede. Sinabi niya kay Tara na bawal si Christopher sa bahay nila.
At dahil dito ay madalas silang mag-away ni Tara. At palagi nang tumatawag ang nanay ni Tara sa pulis at umaasang maaresto si Christopher. At mawala ito sa buhay ni Tara, pero sa kasamaang palad ay hindi ito gumagana dahil wala silang mapatunayang kasalanan laban kay Christopher, kaya wala silang magawa. Hanggang sa kalaunan ay nagsama na si Tara at Christopher at kumuha ng sarili nilang apartment. Samantala, sa trabaho sa set ng Judging Amy ay tila hindi na siniseryoso ni Tara ang kanyang trabaho. Palagi siyang late sa set o minsan ay hindi na talaga nagpapakita. Nag-alala ang agency niya kaya sinimulan nila siyang sunduin at ihatid sa set araw-araw para masigurong makarating siya sa oras at matapos ang shooting ng season. Pero isang araw ay dumating si Tara sa set na mukhang sobrang pagod na pagod. At parang may hangover, may mga sariwang pasa sa mukha at may bagong tattoo sa dibdib. Malinaw na nadadala na siya ng gang lifestyle ng kanyang boyfriend. Nakita ito ng direktor at sinabing, "Alam mo Tara, isinulat na namin ang mas maraming episodes para sa'yo." Pero sabi ni Tara, "Ayoko nang gawin yon." Kaya ang sabi ng producers, "Damn, okay." Kaya tinanggal nila siya sa show at pinatay ang kanyang karakter. At matapos ang huling shooting niya sa Judging Amy ay bigla na lang siyang iniwan ng kanyang agency. Nasira ang karera niya sa pag-arte at sa hindi malamang dahilan ay tila nagising si Tara sa katotohanan. Siguro hindi niya akalaing babagsak ang kanyang karera matapos niyang iwan ang magandang role sa isang award-winning na serye. Kaya pinag-isipan ng mabuti ni Tara at nagdesisyon siyang ayusin ulit ang kanyang buhay. Pinagsikapan niyang ayusin ang sarili at nagsimulang magsimba tuwing linggo. Bumalik siya sa kanyang agent at ipinaliwanag na, "Totoo at seryoso na ako sa pag-arte at mas magiging maayos na ako mula ngayon." Sa kabutihang palad, pumayag ang agency niya na tanggapin siyang muli. Pero sa tingin ko ay hindi talaga kayang kumalas ni Tara sa loko-loko niyang boyfriend. At sa buhay gang life na dala nito, kaya nakaligtaan niya ang isang mahalagang audition. At dahil dito ay sinabi ng agency niya na tapos na kami sa'yo at tuluyan na siyang iniwan. At kung akala mo na iyon na ang pinakamalala ay mas lumala pa ito. Isang gabi, kasama niya si Christopher at ang iba pang kasamahan nito sa gang na nagtatambay sa labas ng isang apartment complex. Nang bigla na lang may humintong kahina-hinalang sasakyan at may bumabang lalaki. At miyembro siya ng karibal na gang, ang Crips. Lumapit ang lalaki sa kanila na may dalang baril, isang semi-automatic na baril. Itinutok niya ito sa kanila at nagsimulang magpaputok. Bigla na lang bumuhos ang mga bala habang sinusubukan nilang tumakbo. May natamaan, isa, Dalawa. Hanggang sa natamaan si Tara ng limang beses. Bumagsak siya sa lupa. Pagkatapos ay bumalik na ang gunman sa kotse at mabilis na umalis. Dumating ang mga pulis at dinala sa ospital si Tara at ang dalawang iba pa. Nabuhay ang dalawang lalaki at si Christopher ay hindi man lang natamaan. Pero sa kasamaang palad, si Tara ay hindi na nakaligtas. Inimbestigahan ng mga pulis at natagpuan nila ang bumaril. At ayon, inaresto siya ng mga pulis. Napunta siya sa paglilitis, napatunayang nagkasala at sinentensyahan ng habambuhay na pagkakulong. Isang trahedya para sa isang batang puno sana ng potensyal. Ano ang masasabi mo sa malungkot na kwento ni Tara?